Marahil natatanong mo, paano ba magmahal ng tunay sa ibang tao? Madali magmahal sa mga taong nagmamahal din sa'yo. Tama ba? Pero sa mga taong nakakasakit sa'yo, nako, ang hirap. Mahirap mahalin yung mga taong palagi na lang nagki-criticize sa'yo. Tama ba? Mahirap mahalin ng taong puro na lang reklamo, tapos wala namang binibigay na solusyon. Mahirap mahalin ng taong judgmental at iba pa. Kaya lang, alam mo ba na ang katotohanan ay tayo din naman pag inisip mo ay hindi din naman karapat dapat mahalin ng Diyos, pero minahal pa rin tayo. Kaya kung gusto nating matuto na mas mataas na uri ng pagmamahal sa mga taong hindi naman karapat dapat mahalin, ay gawin nating modelo ang Panginoong Hesus. Marahil pag tinanong ka kung anong pangalawang pinakadakilang utos ng Diyos, ay sasabihin mo ay mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong pagmamahal sa sarili. Alam mo, halos tama ka na. Kasi sabi sa Mateo twenty-two thirty-seven to thirty-nine tungkol sa pinakadakila sa mga kautusan, sabi dito, sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Alam mo, na-realize ko ang utos na ito ay nakabase sa Leviticus nineteen na kautusan sa panahon ni Moses. Napakaganda nito. In fact, ito ay isang golden rule. Kung paano mo minamahal ang sarili mo, ay ganun ka din magmamahal sa iba. Gagawin mo sa iba yung gusto mong gawin ng iba sa'yo. Kaya lang, ang problema minsan, meron tayong struggle na magustuhan mo ang iyong sarili o mahalin mo ang iyong sarili. Minsan may naririnig ako nagsasabi, ayoko nga sa sarili ko. Bakit ba ako pinanganak ng ganito? Galit ako sa sarili ko, hindi ko siya mapatawad. Ayoko sa sarili ko, hindi ko gusto ang itsura ko. At dahil dito, alam mo, mahihirapan ka magmahal din ng iba gaya ng pagmamahal mo sa sarili. Kasi kung ikaw ayaw mo sa sarili mo, paano ka matututo magmahal din sa iba? Kaya nga ang tanong ay, paano ba tayo talaga matututong magmahal ng tunay? Ito ang sagot sa atin ng Panginoong Hesus. Sabi sa one thirteen thirty-four, kaya isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, magmahalan kayo. Kung paano ko kayo minamahal, ganon din dapat ang pagmamahal nyo sa isa't isa. Narealize ko na merong bagong utos at mas mataas ang standard nito pagdating sa paraan ng pagmamahal. Bakit? Kasi ang standard na gagayahing paraan ng pagmamahal ay hindi yung pagmamahal sa sarili. Kung hindi ang gagayahin ay kung paano magmahal ang Panginoong Hesus sa atin. Kaya nga ito yung pag-uusapan natin ngayon. Paano ba magmahal ang Panginoong Hesus? At paano natin ito mai-apply sa praktikal na paraan kapag gagayahin na natin siya? Tapusin mo mensahe na ito kasi kung matututunan mo ito at mai-apply mo sa iyong buhay, ay malalaman ng mga tao na ikaw ay totoong tagasunod ng Panginoong Hesus at ang buhay mo ay magkakaroon ng pagbabago na magbibigay ng kaluguran sa Diyos na nagmamahal sa iyo. Paano nga ba tayo magmamahal ng gaya ng sa Panginoong Yesus? Basahin natin ang Juan thirteen, one to five. Bago sumapit ang pista ng paglampas ng anghel, alam ni Jesus na dumating na ang panahon ng pag-alis niya sa mundong ito upang bumalik sa Ama. Mahal na mahal niya ang kanyang mga tagasunod dito sa mundo at ipinakita niya ang kanyang pagmamahal sa kanila hanggang sa katapusan. Nang gabing iyon, naghapunan si Jesus kasama ang mga tagasunod niya. Inudyukan na ni Satanas si Judas Iscariote na anak ni Simon na traidorin si Jesus. Alam ni Jesus na ang lahat ng kapangyarihan ay ibinigay sa kanya ng Ama at alam din niyang galing siya sa Diyos at babalik din siya sa Diyos. Tumayo si Jesus habang naghahapunan sila. Hinubad niya ang kanyang damit panlabas at nagbigkis ng tuwalya sa baywang niya. Pagkatapos, nagbuhos siya ng tubig sa isang planggana at sinimulang hugasan ng paa ng mga tagasunod niya at pinunasan ng tuwalyang nakabigkis sa kanya. Basahin din natin sa Lucas ang kaparehas na kwentong ito at ano ang ginagawa ng ibang alagad habang ang Panginoong Yesus ay nag-iisip kung paano sila paglilingkuran. Sabi sa Lucas twenty-two twenty-four, nagtalo-talo ang mga tagasunod ni Jesus kung sino sa kanila ang pinakadakila. Wow, narealize ko, nung panahon na yun ay habang busy ang mga alagad sa pagtatalo-talo kung sino sa kanila ang pinakamataas at dakila, ay ito naman ang Panginoong Yesus na nagpapakababa para maghanap ng pagkakataong makapaglingkod sa kanila. Ano ibig sabihin? Nung panahon na yon kasi, ay bago mamatay ang Panginoong Yesus ay tinipon niya ang kanyang mga alagad para sa huling pagsasalo-salo. Nung sila ay tumuloy na sa isang tahanan kung saan sila ay kakain, ay walang sumalubong sa kanila para maghugas ng kanilang mga paa. Meron kasi silang custom o meron silang practice na ang isang host ng bahay ay merong alipin na pinag-aabang sa pintuan upang maghugas ng paa ng mga papasok na bisita. Bakit nila kailangan gawin ito? Kasi wala pa namang closed shoes noon. Ang ginagamit nila ay sandals lamang at naglalakad sila sa lupa na maalikabok. Kaya't kung sila ay sasandig sa mababang lamesa ay may tendency na magkadikit-dikit ang kanilang mga paa at mukha. Now, ito yung imagine mo, habang pumapasok ang labindalawang alagad. Marahil pagpasok ng nauna ay nakita niya na wala yung foot washer, walang maghuhugas. Ano na sa isip niya? Naku, walang maghuhugas ng paa ko. Ako na lang ba maghuhugas nito? O pagkatapos ko maghugas ng paa, ay huhugasan ko din naman ang paa ng mga kasama ko? Ah, hindi. Hindi ko trabaho yan. Masyadong mababa yan na trabaho para sa akin. Alagad yata ako ng Panginoong Yesus. Then, tumuloy na siya at umupo sa pinakamagandang pwesto. Tapos, yung pangalawa ay pumasok na din. Nung nakita niya na umupo na yung nauna, ay naisip niya din na mas lalong hindi niya gagawin yun kasi hindi siya papayag na yung kasama niya malamangan siya.
Nagpapataasan nga sila kung sino ang pinakadakila. So hindi niya gagawin yon. So umupo na din siya. Now, imagine mo, lahat ng pumasok na alagad ng Panginoong Yesus ay ganon din ang ginawa. Then, nung nakaupo na silang lahat, ay eto na ang Panginoong Yesus. Nakatingin sa tubig at sa marurumi nilang paa. At marahil napapailing ito kasi tatlong taon silang tinuruan at pinakitaan ng mabuting halimbawa ng pagmamahal ng Panginoong Yesus. Pero ito sila, wala man lang nagpakumbaba na maglingkod sa bawat isa at maglingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng paghuhugas ng paa. Kaya't ang ginawa ng Panginoong Yesus ay tumayo siya at pumunta sa timba ng tubig. Inalis niya yung kanyang balabal at kinuha ang tuwalya na ginagamit ng mga alipin at itinali niya ito sa kanyang bewang. At nagsimula siyang hugasan isa-isa ang paa ng kanyang mga alagad. Now, bakit kaya ginawa ito ng Panginoong Yesus? Eh, pwede naman siyang mag-utos. Ang sagot ay basahin natin sa one thirteen fifteen. Ginawa ko ito bilang halimbawa na dapat ninyong tularan. Kaya gawin ninyo ang ginawa ko sa inyo. Na-realize ko na ang totoong pagmamahal ay sacrificial. Handa kang i-deny ang sarili mo at maglingkod. Ito ang halimbawa na ipinakita sa atin ng Panginoong Yesus para nating gayahin. So pag-usapan natin kung ano-ano yung halimbawa ng pagmamahal ang dapat nating gayahin sa Panginoong Yesus. Number one, serve others because of love. Maglingkod tayo dahil sa pagmamahal. Kailangan natin magkaroon ng tamang motivation sa ating pagtulong at paglilingkod sa iba. Sabi sa one thirteen one, mahal na mahal niya ang kanyang mga tagasunod dito sa mundo at ipinakita niya ang kanyang pagmamahal sa kanila hanggang sa katapusan. Alam mo, sobrang nakakamangha ang pagmamahal ng Panginoong Yesus sa kanyang mga alagad. Bakit? Kasi minahal pa din sila ng Panginoong Yesus kahit hindi naman sila kamahal-mahal. Nagtatalo nga sila kung sino ang pinakadakila. Ini-imagine ko tuloy ang kanilang pagtatalo. Marahil yung isa, sabi niya, sino ba ang pinakadakila sa atin? Sino ang pinaka-the best disciple? Sino ba ang pinaka-paborito ng Panginoon? Now, maaaring sinabi ni Juan, ahem, ako yata pinakamahal ng Panginoong Yesus sa atin. Eh ano ngayon? Sabi naman ni Pedro, ako nga naglakad ako sa tubig, kayo naiwan lang sa bangka. Kaya lang, sabi siguro ng mga ibang alagad, hello, lumubog ka naman eh, wala din yan. Tapos maaaring sabi ni Bartolomeo, eh paano naman ako? Ay nako, walang makakaalala sa'yo, ni walang nakakaalam ng pangalan mo bilang alagad. Wala, hindi ka pwede. Grabe, ini-imagine ko ganito yung pagtatalo nila habang kumakain sa halip na maglingkod sa bawat isa ay nagpapataasan pa sila. Pero ito yung amazing, minahal pa din sila ng Panginoong Yesus kahit alam niya na na isa sa kanila ay magtatraidor sa kanya. Alam na niya na isa sa kanila ay magdi-deny sa kanya ng tatlong beses. At alam na niya na sampu sa kanila ay tatakas at iiwan siya. Pero ano yung ginawa ng Panginoong Yesus? Pinaglingkuran pa rin niya sila dahil mahal na mahal niya ang mga ito.
Kaibigan, marahil sa dami ng kasalanan na ginawa mo, ay iniisip mo na hindi na ako mahal ng Panginoon. No, mali kaibigan. Mahal na mahal ka niya at itong halimbawa ng paglilingkod na ito ay nais niyang maunawaan mo na ang motivation niya ay pagmamahal. At ito din ang nais niyang gawin mo para sa mga taong hindi ka mahal-mahal. May nagsabi, you can't be water and not be wet because water is wet. You can be fire and not be hot because fire is hot. You can be a Christian and not love because God is love. Ang katunayan na ikaw ay Kristiyano, na ikaw ay tagasunod ng Panginoong Hesus, ay nagmamahal ka ng walang kondisyon dahil ang Panginoong Hesus na nasa iyo ay nagmamahal din ng walang kondisyon. Narealize ko minsan naglilingkod tayo ng may maling motivation. Medyo nagigilty ako kasi madalas akong tumatanggi kaya ito, maglilingkod na lang ako ngayon. Tutulong ako sa tao nang hingi sa akin ng tulong para naman maging maganda ang tingin sa akin ng Diyos at para naman i-bless niya ako. Gagawin ko itong paglilingkod kasi sinabi ng aking asawa o D-group leader o pastor. Magbibigay ako sa church para makita ng mga kasamahan ko na ako ang pinakamalaki magbigay dito buwan-buwan. Kaibigan, kung maglilingkod ka ay itama mo ang iyong motivation. Gawin mo ito dahil mahal mo ang Diyos at mahal mo yung kapwa mo. Bakit? Dahil ito ang halimbawa ng pagmamahal na pinakita niya sa atin. Kung sinasabi mo na ikaw ay alagad ng Panginoong Hesus, ay maglilingkod ka dahil mahal mo ang Diyos at mahal mo ang iyong kapwa.